Mga guys, nandito na tayo sa hardware. Pinambili na natin ng gamit yung pera na nabuksan galing sa alkansiya. Ito yung alkansiya ko, binuksan ko na. So, hindi ko na lang siguro sabihin kung magkano ang inabot. Medyo pwede ano, pandagdag na lang din sa materyales para sa bahay. Ito talaga, mga lods, talagang mahilig ako mag-ipon ng ganito, mga barya pag uwi sa bahay.
Oh no!
Okay, tara na, mang-grocery na tayo. Oh. Oh. Ito na yung inipon ko sa ano, alkansiya. Oh. Papagawa natin ng bahay.
Wow.
Okay, tara na, mang-grocery na tayo. Oh. Oh. Ito na yung inipon ko sa ano, alkansiya. Oh. Papagawa natin ng bahay.
Bacteria tested. May aroma ng spa of thousands of flowers and berries.
Ang sampay sa loob.
Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality.
Dati, wala pang aray sa likod. At dati, wala pang aray sa kasukasuan. Paulit-ulit ang pain, mag-Skelan.
Wow.
Madikit at malupit na lupit mantsa. Easy-easy ang labada.
Mula noon hanggang ngayon.
Kulang, kulang ang siyam yung 12, no? Sige, paano ko mamaya?
Pinag-ikot ko na nga yung bakal eh. Hindi ko na pinagpuputol eh.
Mamaya pag-uwi ni Mrs., ipasabay ko, no?
Pangalawa ng forma na, di ba?
Wow!